na minsan ay nakalagay sa mga kahon ng noodles ay depende sa proyekto at minsan ay umaabot umabot ng 245 million pesos sa isang hatid. Kapal ng mukha mo. Bakit nakarehistro ang kanilang mga sasakyan sa kanilang mga pangalan kung sinasabi niya buy and sell business itong mga ginagawa nila? Gago. Mr. President, <clears throat> the title of my privileged speech is No One is Safe. Mr. President, my distinguished colleagues, I rise today on a matter of personal and collective privilege. Yesterday, in the aftermath of the Senate Blue Ribbon hearing we held last Monday, my name was viciously. Maliciously and intentionally dragged and attacked at the Tri Committee hearing of the House of Representatives. My attacker was no less than the person who I moved to be cited in contempt for shamelessly and repeatedly lying under oath about his role in the anomalous and ghost flood control projects in the First Engineering District. Of the province of Bulacan, where he served as Assistant District Engineer and later as OIC District Engineer until he was recently sacked. Mr. President, at the Blue Ribbon Committee hearing, all this person did was to play innocent, feign ignorance, and to try to convince us. That he was simply following orders and instructions from his boss. From receiving a billion of cash, talking to pseudo contractors, signing falsified documents, all the way to gambling away millions and millions of money stolen from the public coffers at casinos, he claimed that in all of these he was just following orders. Indeed, when confronted and cornered with a barrage of questions from this representation and our other colleagues about his fantastic and shady lifestyle and dealings, he fed the committee lies and stories that taxed our credulity to the hilt and left us and the public in awful disgust. Clearly, he perjured himself and we cited him in contempt. Bukod, bunsod sa aking motion, ipinakulong natin siya. Mr. President, appearing the next day at the Tricom hearing at the House of Representatives, this former DPWH Assistant District Engineer by the name of Bryce Erickson Diaz Hernandez or Bryce, also known as Marvin Santos de Guzman, yung kanyang alias sa casino, apparently realized he needed to level up dahil hindi niya nalusutan ang ating Blue Ribbon Committee. Hindi pa sapat ang pagsisinungaling niya para pagtakpan at maisalba niya ang kanyang sarili. So while he was in detention here at the Senate, sabi niya, nakapag-isip po ako at nagdesisyon na maglabas ng ilang nalalaman ko sa flood control project. Tama po, sabi niya, tama po si Senator Lacson na mga engineers ng DPWH ay tila naging legman o bagman na lang. Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. Nakapag-isip? May naniniwala ba dito samantalong ayon nga sa impormasyon ni Senator Lacson? Habang naghihiring ang Blue Ribbon noong September 1, E nasa kasino siya at nagsusugal. And then, lo and behold, during the Tricom hearing, he then proceeded to take off from that remark jokingly, jokingly addressed to me by Senator Marcoleta when Mr. Diskaya said that there were no senators involved. Mr. Hernandez said, Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Si Senator Jingoy Ejercito de Estrada, Senator Joel Villanueva, Yusek Robert Bernardo at D.E. Alcantara. Si Sen Jingoy po ay nagbaba ng 355 million ngayon 2025 sa mga ilang projects sa Bulacan at ang sabi po ng Bosco dito ay 30% ang commitment dito. Mr. President, this is a blatant lie. Isang malaking kasinungalingan. I wish I did not have to borrow your time and this privileged hour to demonstrate how crooked my accuser is. I know most of you have probably witnessed the proceedings in the investigations conducted by both houses of Congress where he has so far appeared. But I beg your indulgence in defense of my name which Mr. Hernandez Cable a desperate attempt to divert attention away from the real issue, his own involvement in ghost projects and questionable dealings. Batay sa aking mga nakalap na sinumpaang salaysay ng ilan sa mga kawani ng DPWH at mga kasamahan ni Mr. Hernandez, malinaw na sangkot siya sa mga ghost projects sa Bulacan. Pinatotohanan nito ng hindi lamang isa kundi tatlong opisyal na nagsabing siya at si RJ Dumasig, Project Engineer 1 ng Bulacan, First District Engineering Office, ay kapwa kasangkot sa mga proyektong ito. Pinatotohanan din ito ni John Michael Ramos, dating OIC ng Construction Section ng Bulacan, First District Engineering Office, Ernesto Galang, Hepe ng Planning and Design Section ng Parehong Distrito, at Norberto De Leon Santos, Hepe ng Quality Assurance Section. Lahat sila ay nagbigay ng sinumpan sa laysay na nagdidiin kay Bryce Erickson Hernandez. Ang dalawang ito ay kabilang sa tinigroan ni Senator Lacson na BGC Boys o Bulacan Group of Contractors, mga suki sa kasino. Si Bryce, also known as Marvin Santos de Guzman, ay nakapaglustay na abot ng 435 million at nakapag-launder ng perang humigit sa isang bilyong piso. Samantalang si RJ alias Sandro Bernardo Park ay umabot naman sa 16.9 million ang natalo sa kasino. Yun Pangulo, malinaw ang paglalahad ng ating kasamang senador na ang kanilang mga gawain ay nagpapahihwating na sila isang kot sa paglilinis o paglalaba ng mga nakulimbat nilang pondo ng bayan. Sa aking pagtatanong nitong nakarang lunes sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee, sa General Manager ng Sims Construction Trading na si Ginang Sally Santos, inamin niya na nagatid siya ng kabuwang isang bilyong piso mula taong 2022 hanggang taong 2025 sa DPWH at inaabot yon kay Mr. Bryce Hernandez. Ayon pa kay Ginang Santos, ang halaga ng pera na kanyang dinadala na minsan ay nakalagay sa mga ahon ng noodles ay depende sa proyekto at minsan ay umaabot, umabot ng 245 million pesos sa isang hatid. Kapal ng mukha mo. Sinabi rin ni Ginang Santos na si Mr. Hernandez at DPWH Engineer JP Mendoza, Chief ng DPWH Bulacan's Construction Division, ay ginagamit ang lisensya ng SIMS Construction para sa mga proyekto nila. Si Mr. Mendoza, na may alias na PJ Castro Construction Asuncion, na pinangalanan din ni Senate President Pro Tem na kabilang sa BGC Boys, ay may kabuang 418 million na nilustay sa iba't ibang kasino at nakapag-launder ng perang mahigit 280 million pesos. Kung nakakapagpatalo ng dam milyon si Mr. Hernandez sa kasino, hindi na rin siguro nakapagtataka kung bakit hindi siya nalalayo sa mga diskaya pagdating sa paramihan ng koleksyon ng mga sasakyan. Nauna nang inamin ni Mr. Hernandez na siya at ang kanyang asawa na isang dating rank and file employee ng GSIS ay nagmamayari na mga mamahalang sasakyan gaya ng Dodge Challenger, Toyota Supra at Lamborghini Urus Performante. Hindi ito karaniwang pag-aari -pag ng isang empleyado ng gobyerno. At hindi pa dito nagtatapos ang listahan, ginong Pangulo. Nandun sa kanyang garahe, isang Ford Everest Ford Territory, Toyota Corolla Cross, Suzuki Jimny, Mitsubishi Pajero, Honda Civic Type R Turbo, and add to this his collection of high end motorcycles BMW R1250GS, Yamaha T Max, BMW C400GT, Ducati X Diavel Nera, Honda Goldwing, Ducati Street Fighter, BMW R1300GS Vespa, Vespa Scooter at yung kanyang asawa. Meron dalawang Toyota Hilux, isang Toyota Fortuner, Kia Carnival, BMD X3, Toyota Land Cruiser, Vespa Primavera, Honda, BMW. Mga kaibigan, ginong Pangulo, Bryce Hernandez claims these vehicles are part of a buy and sell business run by his sibling. But why are all these ve vehicles registered under their names? Bakit nakarehistro ang kanilang mga sasakyan sa kanilang mga pangalan kung sinasabi niya buy and sell business itong mga ginagawa nila? Gago. Magkano ba ang sahod ni Hernandez? Sapat ba ang kanyang kita? O ng kanyang asawa? Para magkaroon ng ganitong karangyaan? Mr. President, ginagamit bilang umano'y ebidensya laban sa akin ang mga larawang kuha sa ibitabang okasyon gaya ng birthday party. Makailang beses ko man na nakaduupang palad si DE, District Engineer Henry Alcantara, kayo ko humarap sa kahit sino at sabihin na hindi ko siya personal na kilala. Mismo ang Pangulong Marcos, na nga nagsabi na mga larawan natin ng mga opisyal public figures ay hindi sapat na batayan para patunayan at masabing talagang kilalang kilala natin ang mga nakakasalamuha natin. To quote, to quote President Marcos, alam naman ninyo, ininame drop lahat. Magpapakuha lang ng picture tapos sasabihin, o tingnan mo, malapit kami. E sa isang araw, isang libo yung nagpapapicture sa akin eh. So lahat ng isang libo na yan, eh, malapit na ba sa akin? People have to be more careful at huwag sila masyadong gullible. Yan po ang sinabi ng ating mahal na Pangulo. Tungkol na